Wow!
Wow!
With the house.
<laughs> Paikot. Mamaya na. Bagong-bago pa. Amoy bagong-bago pa. Amoy bagong-bago pa. <laughs> Ah, may ano ka din po. Ay, ang ganda. Walang daan doon, ano lang. Sa kabila pong gilid, wala. May daan. Wala. Ah. Paikot pala siya kanina. Mamaya na po. <laughs> Antayin ko sila at iyaano ko. May dirty kitchen din. <laughs> Paikot talaga, tas ano lang.
Oh, hindi siya matamis.
Tape, yung ano mo, oh. Masarap daw.
Promise nga, hindi nga matamis. Tinitingnan ni Mati, pinag-iisipan niya.
Dali lang. Hindi pa po tayo tapos.
Hindi ako mahilig sa matamis.
Hindi pa po tayo tapos sa usap. Sandali lang. <laughs> Ayan na ang lolo. <laughs> May tsinelas. Ado sa cabinet. <laughs> Hello. <laughs> Hi. <laughs> Tagal niyo, namiss kita. <laughs> Sige, pasok ko. Kala mo bahay mo eh, no? <laughs> Asan na yung si Friendship? Wala? Asan na yung si ano, yung isa pong nilang kasama? Ay, okay po. Opo. <laughs> Asan na yung isa niyong kasama? Ah.
Kasama niya tatay ko.
Ah, okay.
Sabi ko nga, siguro kumakain sila doon. Kaya siguro sila.
Lagay natin. Kain tayo.
<laughs>
I, I quit coffee, ate.
Pag ako hindi lumabas na pogi yan, manda ka sa akin.
Kuya, ay po na to, kuya. <laughs>
Hindi na ako umiinom ng kape. Pero um, siguro three months na.
Bakit?
Ah, maganda.
Ah, okay na, good for you.
Eh, kahapon ininom mo may kape.
Hindi nga, hindi ako umiinom ng kape.
O, ito na lang. Gusto niyo?
Ito nga yung ano yun.
Ah, juice nga kahapon. Oo, oo.
Baka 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 ma-ground kami.
Ayun pala dinala nila eh.
<laughs> Masarap. Masarap daw, sabi niya.
Hindi siya matamis.
Sige, habang mainit pa. Kasi bago lang eh.
Kuha kayo.
Wow!
<laughs> Mga hara kagabi niyan eh. <laughs> Kahapon.
Ay, no. Eh, wala nga kami nahanap na kwek-kwek eh.
Ano ba yan? Merienda ba yan?
May...
Ah, wala.
O... Oo nga, ang dami.
Ang dami eh. Yeah. Naghanap kami ng kwek-kwek, hindi namin na-stopan yung kwek-kwek eh.
Ah. Saan kayo dito nakabili?
Hindi sa Chinese.
Ah, talaga? Nagbebenta rin sila ng ganyan?
Uh-huh. Uh-huh.
Talaga?
They have it. Yeah. Yeah.
Wow! Puro ano, mga street food.
Street food.
Yeah.
Yeah.
Ay, oo nga. Yung ano,
Yeah.
pati tenga.
Naku, panis siya sa pisngi ni Ate Gwen. Sa tenga ni Ate Gwen.
Eh? Maano?
Panis yan.
Panis?
Ang lalaki.
Gitna pa lang yan. Tenga ni Ate Gwen.
Kuya, no.
Mm. Kain tayo.
Uy, Bangko, sir. Teka, maalis na ako dito. Ako sila.
Ayoko na.
Mm.
Ah, lugaw nga.
Pala, nagdala ako kay Ben. May collection pala siya dyan eh. Ang dami ko rin collection eh.
Ah.
Na ano, mga alak.
Hindi, collection niya ng hindi ni Ben.
Ay, hindi.
Ng pamangkin ko.
Ay, gano'n.
<laughs> Kasi pag pumupunta sila dito, sila lang nakakapila nila mami ni Pagka pupunta sila, kukuha sila dyan, inumin nila.
<laughs>
Ano lang, tikim-tikim, pero yung inom talaga.
Tikim-tikim, dali. Ano na? Ilalagay dito?
Square feet? How many square feet daw?
five hundred, uh, five Sixty
Big.
That's per lot?
square meter.
Square meter.
No, they are talking here, not there.
Uh, this one, four hundred, uh, four hundred ninety-six.
four ninety-six square meter?
ninety-six. Four ninety-six square meter.
Are you planning to build another house there?
Eh, huh?
Are you planning to build another
No, I want to make a garden.
A garden?
No, parking garden, so I can exercise.
How much did you buy it for? How much did you buy it for?
This one?
Uh-huh.
Oh, not mahal naman.
Mahal?
<laughs> Not mahal.
Mahal?
Hmm?
May damit ka din dyan, Lo. Kwarto ni Lolo. Lo. <laughs> Kaya nga ayaw pumunta ni Lolo dun eh. <laughs> Ka parang C R lang, Lo. Parang C R lang. <laughs> Parang C R lang. <laughs> Malaki pa yung C R. <laughs>
But today it's a takeaway from the home.
Mm.
Uh, we're the one that property managers call.
Mm, mm. I look at business not like that.
Handle everything. We will not have any master so para
Magtutour daw muna sa bahay. Kunyari, ano. <laughs> Kala ko sa vlogger lang ako nakakapanood, oh. Sa akin mismo. <laughs> Welcome to... <laughs> Wow. Wow. Ah, galing naman. <laughs> Talagang magkakakitaan kayo pag lumabas kayo sa... Talagang mag... Ilan po may C R na room?
Ilang C R ang room? Lahat ng
Ilang may ilang si ilang. <laughs>
C R. Nahihirapan talaga ako sa ibang Tagalog.
Pag pag lumabas kayo dito, magkikitaan kayo. <laughs> Magkikitaan kayo. Wow, ang ganda. <laughs>
Ah, ito, oo, yung the best pang uh, ano, massage.
Ah.
Yung umiinit siya. Ito kay Vitas dito. Tapos may C R din.
Mm. Pag naglabas ka, hi! Dapat ganyan kayo magkakapatid, oh. Dapat, Marian, ganyan kayo magkakapatid. Tag-iisa kayo. Tapos, hi! <laughs> Tag-iisa magkakapatid. Dapat ganyan kayo magkakapatid. Tag-iisang kwarto. <laughs>
Wow!
Agoy. Agoy, lahat ng ano. <laughs>
Yan, sabi ni Alex, dyan daw ang tagayan.
Wow! Oh, pwede ka tumawid. <laughs> Malalim. Mataas-taas kung tatry mo magtumawid. <laughs> Ayun ang swimming pool. <laughs> Ano yun? Ah, pa, pa ganun. Pahaba. Palitas ba? Oh, grabe siya. <laughs>
Yeah.
City pa talaga kayo, iti ha?
So, ito kabibili lang ni Ben.
Ay, ito yung binili niyo.
Ah,
Ito bibili lang ni Ben niya.
Kaya rin. Yaya, nabili niya na rin yan?
No, uh, workout. Oo, ito. Ay, workout.
Like parang yard.
Garden daw.
Pero parang ano yan eh.
Uh-huh.
Ang lalim, di ba?
Ito ah, may, so, may sunset.
Malalim yan.
Water, may tubig.
Hindi, hindi ka mawala. Pero,
Papataasan niya.
yeah, kailangan mag-backfill ka.
Yeah.
iPhone yan. Tingnan mo, ang linaw.
Pero then, mas malaki lupa niya kaysa.
<laughs> Kuya, iPhone yan. Kuya, ang linaw. <laughs>
Ah, mas malaki yung lupa niyan?
Kasi parang lagpas pa eh.
Ano ito, iti-tear down?
Oo nga, ang laki nga niya.
Papataasan nila.
Oh, mas malaki pa rin.
Ha?
Parang mas malaki pa.
Pero malaki na yan.
But, and, uh, you're a developer too?
Si Mister sila P E yan. Sila mga, ah,
Ah, may kalaban-kalaban.
oo, may kalaban pa hindi ko kabisado yung kay White Lady.
Pinapalo ko rin yung, yung ano, yung Chinese, ano?
Parang may walk-in closet siya sila.
Dressing room.
Oh, that's nice. I like your makeup vanity.
Tagusan.
That's good. That's nice. Dalawa pa yung ano, dalawa yung shower.
Hindi, isa lang ang shower ito, ano, ah, toilet.
Toilet. Ah.
Parang five-star hotel na eh. <laughs> Parang...
I like yung eh, double entry niya.
Oo, I like it.
Yeah. Okay, built-in closet. Hindi na pumalat dito yan.
Kasama siya sa mga, hindi, pinagawa talaga.
Pinapagawa
Oo, Lahat yan, pati ito.
Oh, yeah.
Lahat yan
Uh-huh, I like it. Nag-blend lang siya sa white. Yeah.
Kung sa ano, parang kung sa resort, pauupahan lahat, no? Yung ano, may ganun, di ba, yung lahat.
Picture lang pala siya, parang yung nag, ano yung dating niya, parang siyang
Pag dito ka tumira, hindi ka nalalabas ng...
Ah, may gym siya. Yeah. Yeah.
Grabe siya. Hindi yung dream house. Dream house na dream house. <laughs>
Ganda. Ganda yun.
Sige, baba, dali.
Tumira yung katabing lote.
Mabili mo na eh.
Nabenta ko sa'yo.
Nabili mo na eh. Hindi ko alam kung ano ano. Magkano dito? Thank you na yan.
Yeah.
Hindi nakita ko.
Na tayo swimming pool, dali.
Yan, baka yun. Oh, gusto ko talagang i-ano yung pool.
Kanin.
Oh my God. Oh, sige na, dito na.
Ay, grabe siya. Ang ganda na rin.
Saan yung pool? Ay, ito pala yung pool.
<laughs> Tika ba ikaw din, ali? <laughs> Ah.
Yung nasa dulo.
Ha?
May jacuzzi yung nasa dulo.
You see?
Nag, nagiging hot water din. Actually, ano yung water is ano, warm. Very warm.
Ah, dito na lang tayo nag... Ano mag
Pwede nga lang i-rent to, hindi na to eh.
Magtanong ko natin kasi.
<laughs>
Tapos sa taas, ano ba yun? It's a rooftop. That's the one we saw.
Kaya tayo, Maria, look, overlooking daw yan. <laughs>
Nakita ko na yan eh. Oh no.
Rattan. Bunso, dyan ka lang. One, two, three. <laughs> Sa pa, one, two, three. Ah! <laughs> Ayun bahay, oh. <laughs> Taji, oh. Wow! Uy. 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 <laughs> Malalim. Ah, doon ang mababaw. Doon mababaw. <laughs> Tsaka lang, Taji.
Wala kang kasawa-sawa.
<laughs> C R din?
Ay, sir! Ano ba? Karating natin tayo?
Ikaw, kahit ano.
Oh, sige, doon na tayo, Ate Jocelyn. Puro ka na naman video, tapos
Dulo noon, hindi ko kumakain kasi Makati yun eh.
Oo nga, parang solid.
Parang solid.
Pero marunong mag-port din. Ay, hindi ko pa natatry yung bangko. Last na nung nag-visit na kayo. Kasama namin yung mga
Eh, hindi pa. Sa Oregon siya nakapag-visit na siya sa
Oh, oh, malapit na yung sa ono.
Hindi kasi sa Oregon eh.
Oh, Oregon.
Ay, Oregon.
Ay,